Ayan.
Sabihin.
Hello guys. Ito pala challenge si Reynan. Papasukin niya yung pog dito sa istiko na maliit. Pag nakailang pasok na siya at nakaubos to, meron siyang twenty pesos kung ilan napasok niya.
Ito na lang pa. Pa. Ito na lang.
Hindi pwede, malaki yan. Dapat maliit lang. Papasukin mo lahat yun.
Di.
Yan.
I.
Okay, okay.
Game.
Umpisa mo na. Hindi. Oh, isa.
Ilan ba? Token.
O, lahat yan. Kailangan maubos na, mapasok mo yan. Bilis. Hmm. Kailangan mapasok mo yan. Hmm. Bilis. Oh, dalawa.
Ilan token?
Lahat yan.
Ah, lahat yun.
Kailangan maubos mo yan. Kung ilan nakapasok yan, may twenty ka sa ako. Tatlo. Hmm. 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 Bilis. Ilan napasok mo? Tatlo na. Meron ka na sa akin sixty. Hmm. Hmm. Sige. Pasukin mo lahat yan. Hmm.
Six ka na.
Oh, galing ah. Pasok ah. <laughs> Apat na. Sige. Sige. Uy, ba ito? Agos mo lang. Pasukin mo lahat. Kailangan marami kang makapasok.
Pag wala,
Pag meron na ngayon, wala. Oh, pasok. <laughs> Hmm.
di pala malalakas.
Hmm.
Hindi ko na yan, oh.
Hmm. Hmm. Ano, kaya pa? Nangalay ka na?
Di.
Ubusin mo yan hanggat sa maubos yan. <laughs> Oh, wala na pasok. Malapit na, ubos na, malapit na. Wala, napasok. Bilangin mo magkano yan.
Basta mo.
Bilangin mo muna na pumasok.
Sige.
Bilangin mo, dali. Hindi na pasok.
One, two, four, five.
Two, three, four, oh, five. Meron ka sa isang daan.
Eh, ulit tayo, isa pa.
Ah. Ah, diba?
Isa pa.
Oh.
Isopo.